Wait, pag ganun hanggang dito, yan yung oh.
Pababa. Tapos, eh, mga ilang buwan na yan, sir?
Ito lang, yan lang. Hindi, araw pa lang to, mga mag uh, walong araw o walong araw, mga sampo.
Ah, bago, oo. Walong araw.
Kasi nung Sabado galing ako Crame, nagpa-check up ako.
Hmm, anong sinabi?
Uh, kinuhaan ako ng X, in-x-ray ito eh, negative.
Oh. Hmm.
X-ray, tapos kinuhaan ako ng ihi, negative.
Wala rin. Oo.
So, kinuhaan ako ng uric, medyo lumagpas lang naman ng konti.
Oo. Oo.
Sabi sa akin. Pero may sign ka of uh, sciatica, sabi sa akin ng doktor.
Sa oo, sayat sciatica nga.
Sign ng sciatica yan, sabi sa akin.
Oh. Tapos?
Yun lang.
Wala na?
Wala na. Uh, sabi niya, magpa-M R I ka, tapos yung result, dadalhin mo sa orthopedic. Ititherapy ka ron.
Mhm.
Kasi ganun, di ba? Orthopedic, ganun din naman yun.
Mm.
Therapy. Yun lang.
Yung sige nga, ilakad mo nga, sir.
Nakakalakad naman ako masyado, pero pag nakahiga ako, yung ang mahirap.
Mahirap.
Kaya lang, parang naiwan ito kaliwa maglakad ko.
Oo, maiksi na yung isa mo, sir?
Ito, ito.
Maiksi na, maiksi na.
Oh. Kasi ang problema ko, yung puwet ko hindi masyado.
Mm.
Ito, ito lang sa akin.
Ayan, oh, diyan, pababa.
Oh. Ayan. Parang ito, akala mo nandito yung ugat na umipon, naipon lahat dito.
Oo, opo, opo. Hmm, naipitan na 'yan.
Hanggang dito, rito.
Oo. Sige.
Ayun na.
Sige.
Mga ka-okay-okay. Oh.
Ay, wala.
Okay na, oh.
<laughs> Wala.
Okay, okay na. Okay, okay na. Ito na lang, dito.
Ayan na lang. Ah, sige.
Yan, yan na lang. Yan, parang naipon na lang.
Sige.
So, okay na, oh. Nakakalakad na.
Nawala. Kahit i-bend mo.
Okay na, oh. Wala na, oh. Kanina, parang baluktot yung paa ko eh.
Oo, baluktot, di ba?
Gumagano, no? Baluktot, maiksi.
Oo, maiksi.
Ngayon, oh. Nakaunat na. Diretso na eh.
Diretso na. Ayos.
Oh.
Gumaan ang pakiramdam mo?
Ah, gumaan yung pakiramdam ko dito.
Gumaan?
Yung kapal nagnipis.
Ayan, may konti pa yan.
Manipis.
Hmm.
Nagnipis na, pero ito, ito nakaunat ako dito. Pag yung balakang ko, nakaano na ako.
Hmm. Kasi nabe-bend mo na. Lambot na. Okay na. Ayun, okay. Wala, may masasabi ka na sa ano, kay Kuya Fred, ah.
Ah, malaking improvement.
<laughs>
Malaking improvement.
Hmm.
You know, lalim na ng ganun niya, oh. Mm, tignan mo, lalim na, di ba?
Wala, oh, lalim na oh. Kasi dati hanggang tuhod lang eh. Ngayon lumagpas na nga.
Oh, hindi naman siya lum- lumampas na, oh.
Hanggang tuhod niya lang, wala na eh.
Hmm, di ba? Kaya kanina pinapayoko ko siya eh. Tapos umupo ka. Ang hirap na hirap siya umupo eh. Ah, ganun. Sabi. Hmm, ha?